Magandang araw mga kabikir. Pandikoko naman ang lutuin natin sa kawali. Masarap na pandikoko, madaling gawin lang. Panoorin yung video mga kabikir. Palaman muna, kalahating niyog mga kabikir, pang pandikoko ha, hindi yung panggata. Ang gagawin natin, magpakulo tayo ng tubig, one and one half cup, one half cup uh, sugar, one tablespoon margarine. Pakuluin lang hanggang sa lumapot, tapos lagay natin ang ating niyog. Haluin lang mga kabikir. Pagkatapos lagay natin one eighth cup uh, first class flour. Hahaluin ulit. Maglagay tayo ng one half teaspoon vanilla. Kapag natuyo na, lagay natin sa lagayan at palamigin mga kabikir. Magtimpla tayo sa dough. one and three fourth cup or one fourth kilo first class flour, two tablespoon sugar, one half teaspoon salt. Ang yeast natin one teaspoon. Maglagay lang ako ng kunting yellow food coloring. Optional to mga kabikir ha. one half cup plus one tablespoon water. Haluin lang ng kunti, tapos lagay natin one eighth cup oil. At dahil nga medyo tuyo, magdagdag tayo ng one tablespoon water mga kabikir. Uh, need ko to four minutes. Pagkatapos pinutol ko ng fifteen grams. Pagkatapos putol, pinapaalsa ko ng thirty minutes bago ko naman nilagyan ng palaman. Ito mga kabikir, cut lang natin. Ganito lang maglagay ng palaman, napakadali lang. Pagkatapos palasahin ng isang oras, saka natin lutuin. So ito mga kabikir, cut lang natin isang oras na. Ganito lang mga kabikir, oh. Mula sa paglagay, three to five minutes, uh, binaliktad ko na. Mula pagbaliktad, three to five minutes uli, maluto ang ating